So kita nyo naman guys, pag ang trabaho nyo, hard labor, construction worker, or anything na lagi kayo nakatayo, nagbubuhat, kargador sa pier, ano pa ba mga nagbubuhat sa aeroplano, mga baggage, luggage, talagang mataas ang calorie needs mo kahit ano halos pwede mong kainin. Pero to build the specific muscle na hugis, upper chest, lats, depende yan sa movement natin. So iba talaga yung resistance training, progressive overload. Kita niyo mga construction workers sa bahay namin, puro batak, mas malalakas pa sa akin. Iniinom na soft drinks, kumakain, mga biscuit, ganda ng katawan. Only rice. Ako rin, only rice. So yun, ganun lang talaga. Bagay sila sa kinakain nila kasi kailangan nila ng affordable meals to have energy para mag-construct ng bahay, maghukay ng malalalim, di ba? So, do what works for you. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Pero kung lagi tayong nakaupo, kailangan at least walking 15 minutes to an hour, tas workout ng kaunti, kahit 3 times a week, malaking tulong basta consistent. Ha? Tsaka enjoy natin yung diet, yung bagay sa lifestyle.